Ito guys, alam nyo ba guys, ito yung damo lang to sa atin pero halamang gamot din to. Alam nyo kung paano gagamitin to. Yung kunwari, pampahinto ng dugo. Kunwari nasugatan ka. Itong damo lang to dito sa atin sa Pilipinas pero napakabisa, maraming ano to, maitutulong sa tao. Kunwari nasugatan ka. Ang gagawin mo lang dito guys, kuhain mo lang itong mga talbos na to. Ganito. Talbos na yan. Pitasin mo lang. Ayan. Pipitasin mo lang yan. Talbos maganda kasi pag talbos kasi. Ito. Didikdikin mo lang to. Ganyan mo lang. Pag nadikdik na siya ng pino guys, may lalabas na ano dito. Ay, wala na kasi yung isang kamay ko. Pag nadikdik mo siya ng pino, yan, may lalabas dito na katas. May kakatas yan. Maganda kasi pag dikdik na dikdik. Pag ganyan yan guys, ang katas niyan, lalagay, papatak mo lang dun sa nasugatan. Kung nasugatan mo na ano, kung saan, kamay o pa, binti, papatak mo lang dyan, tapos itapal mo doon o talian mo. Ilang minuto lang guys, mawawala na yung pagdurugo. Tapos yan, yun yung pinagamot na, yung hihilom na yung sugat niya. So, yan lang guys, sa mga hindi pa alam ang mga ganito. Pangalawang maitutulong nito guys, itong mga malalapad. Ganyan, kukunin mo lang yan. Ganyan. Kunin mo yung mga malalapad na to. Ganyan, ganyan mo lang pagkuha. Oh. Ganyan. Kuha ka ng mga ito, mga malalapad to. Damihan mo na lang. Damihan mo pagkuha nga nito.
Pag makapal-kapal na guys, pag ganito na, o mas makapal pa dito. Ayan. Ayan, pwede na, pwede ka nang tumae guys. Yan, ito pangalawang purpose nito guys. Pwede ka nang tumae. Ito yung pangpunas mo sa puwet mo. Bye-bye. Pasintabi sa mga kumakain. Bye-bye.